Ano ang sabi nila sa G M? Sabi ng Czech, mas nutritious, may vitamins and minerals, mas mataas ang aanihin mo, bababa ang cost mo sa pagsasaka. Ang sabi naman sa kabila ay naku, mababawasan ang biodiversity. Hindi na siya magiging natural. Na-approve noong twenty oh two, itinanim noong twenty oh three. Ano na ngayon? twenty twenty-four. Ang Amerika mas nauna pang nagtanim. Adverse impact on small businesses. Tatlong bagay po ang dapat alamin. Una, safe siya bilang pagkain. Tao yun ha, food. Number two, dapat safe din sa hayop. At sa lahat, safe sa environment. Limang opisina ang titingin kung safe ba yan o hindi. So D O S T, Science and Technology, Environment and Natural Resources, Agriculture, Department of Health, at ang ating Department of Interior and Local Government.